Hello guys, good morning. Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so ayan guys, ang official result kahapon, no? So November 27. So ngayon, November 28 na po. So yan po yung 3 draw result para po sa 27. So previous result po yan mga boss. Ang ating 496, 817. Ito na po yun mga boss, ang official result. So nilista lang po natin doon sa ating papel. Okay. So 496, 817 at 231. Sayang ang ating 201 na binigay po natin all draw. So talagang nag-i-slide ang 20 all in pair natin. So hindi pa pinapalabas ang 20 all in pair po mga boss. So bantayan pa rin po natin mga boss. Meron pa tayong 3 days po na nalalabi mga boss para tayaan ang ating 20 pair. Okay, so bantayanan ang ating 20 pair. Okay, so for today's probables mga boss, gusto lang sumabay po sa ating mga combination. So sulay lang po ito. I-play lang po natin ito mga boss, all draw itong ating mga numero. So ngayon araw po ng November 28, 2023, sa may kursunada lang, sa gusto lang po sumabay ng ating combination, meron po akong special po na combination mga boss, sabay lang ni. Okay, so pwede po ninyo ni guys baglukan or tayaan sa kaya lang po ninyo. Kung wala naman po kahit papiso-piso, padus-dos, kahit irambol na lang po natin mga boss itong ating 2 special na combination. So ang aking best dito mga boss is si 0. No, best number ko po ngayon, pwede po siya mag-raise for on the spot po, no? Sa 2 PM draw, pwede po maglabas si 0 mga boss. Itong ating pair na 80 at 40. Okay, so kung meron kayong pamartner po dyan sa 80 at 40, partner na lang po ninyo mga boss. So yan po ang aking best combination, pang winning combination po natin itong 240 at 840 mga boss. Okay, so best number po natin ngayon araw po. So possible po na mag-raise ngayon si 0 mga boss on the spot ngayon po sa alas 2. Okay, pag hindi siya maglabas mga boss, balik ka lang itong ating best number na 0. Okay, so ito po ang aking pair mga boss na 80 at 40. So kung meron kayong pamartner po dito, uulitin ko po, pwede po ninyo ito partneran. Boss, kung kursonada naman po ninyo mga boss, kung kursonada naman po ninyo mga boss ang 40 all in, pwede po kayo guys maghanap ng partner po dyan kung meron po kayong isang pang winning number. Okay, so yan po ang aking combination, bombahin ni mga boss. Ito ang ating 240 at 840 mga boss. Okay, so matik ito mga boss. Itong ating 240, may last 2 po tayo dito ha. Matik ito. Pag hindi ako maglagay dito ng last 2, matik na po yan. Pag mag-bet po kayo ng 240, ang last 2 po natin dito, halimbawa na lang po, meron tayong 40, 20 at 42. So yan po ang ating last 2. Same din po dito sa ating 840 mga boss.
So same lang ang last two po natin dyan. So tatlo ang magagawa po natin na last two din po dyan. Okay, so always mga boss, mag-play lang po tayo ng rumble ito ha. Baka bumaliktad sakaling maglabas itong ating 3 winning numbers. Okay, so target rumble, dito na po sa baba, target rumble po yan. Sa may kursunada lang ha. Okay, so yan po ang aking 2 best combination at syempre hindi po dito nagtatapos mga boss dahil meron po akong ditong depensa combination. Okay, so sa ganahan lang sumabay ni mga boss ha, sa ating pair na 80 at 40. So yan po ang aking pinick up po sa 40 at 80. Okay, so uulitin ko po, meron po tayong 240 target rumble at 840 mga boss. Next, dito po tayo sa ating depensa kombi mga boss. Okay, so sa depensa, ano po tayong depensa kombi dito mga boss? Ito, baka dito muligas sa ating 840 at 240, ito po yung depensa kombi natin. So kombi 3. 3 kombi ang depensa natin dito mga boss. Okay, so ang unang combination natin mga boss, binigay ko po to kanina. Sorry, binigay ko po to kahapon, itong ating 280. So target rumble. Ito po ang ating unang-unang depensa kombi mga boss. Ha. Next, eskalera ito mga boss, itong ating 890 sa ganahan ng sumabay. Itong ating depensa kombi ha. Okay, so next ang ating last na combination, itong ating 380 mga boss, target rumble. So ito po ang ating pangdepensa po sa ating 240 at 840 mga boss. Okay, so take note mga boss, 3 combination po para sa ating depensa. Meron tayong 280, 890 at 380. Okay, so yan po ang ating 3 combi para sa ating depensa sa 240 at 840 mga boss. Sa ganahan lang sumabay po. November 28, 2023. Okay, so ito po ang ating best number na 0. Pero po natin 80 at 40 at syempre ito yung ating 2 combination po na special. Pwede po natin ito bagdukan ng 500 at rumble mga boss. Okay, uulitin ko po. Meron tayong combination na 240 at 840 mga boss. So ayan mga boss ang ating mga numero ha. So by the way mga boss, nagkamali po tayo sa petsa. So petsa 29 na pala ngayon, 29, no? Babaguhin ko lang ha. So November 29 na pala ngayon. So kanina pa ako nag November 28. So <laughs> nagpa-atras tayo. So November 29 na po ngayon mga boss ha. So November 29 po itong ating mga probables. Okay.